Pwede mag-shoot tayo?
Ah, saglit lang, papa-shoutout.
Pwede ba ba?
Saglit lang, papa-shoutout pa ako.
Ay, oh, sorry.
Ma'am, pwedeng pa-shoutout.
Oh, shout out pala si... Shut down, shut down.
Kanino po?
Ah, Biyahero Hardinero.
Biyahero Cardinero.
Hardinero. Yeah.
Shoutout po kay Biyahero Cardinero. Ingat ka always. Thank you.
Ah, thank you.
Ma'am, pa-shoutout po kay Tatay.
Ah, papa-selfie pa ako tsaka sticker eh. Ma'am, pwedeng pa yung sticker?
Wait lang po. Nagagawa lang po kasi yung bago.
Ayan na, sabi sino palis tayo eh.
Sticker, sticker.
O, picture ko muna. Dito, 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 dito.
Ma'am, okay. Pa-picture lang ako. Hawak ko yung...
Alright.
Kulang!
Kick! Bait ako eh, no? Bukol kaya sa'yo.
Ayun na! Puki lang na!
Yan na! Bebe!
Ikot, isa pa!
Ayan ba si Kakay Velasquez? Akikay?
O ito mga kikay oh. Tignan nyo oh. Pinagkaguluhan na oh.
Eh.
Hoy, dyan dyan! Ano na?
Oh, oy, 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 dyan, dyan, oh! Oh! <laughs> Wala, yari ka!
Trending ka ngayon! Trending ka ngayon! Trending ka! Oh!
Oy!
Eh!
Ano, grabe, dito nyo malalaman mga master kung sino. Kung sino talaga yung ano, yung mga lalaking to. Ah, live tayo sa Palo Alto guys. Oh. May dumating oh. Ah, may may ano ko rito, may halo ko rito. Oh.
Paangat na lang muna ng mga motor nyo.
Oo. Ay mga master oh. Eto, alam ko matinong tao to eh. Brum brum boy oh.
Ito, mas matino to.
Ha? Oh. Tatabi ka ron oh. Siguro. Oh, mga master oh. Si Master Brum Brum Boy. Kunwari pa to kanina pa eh. Nagpa-selfie kay Kikay oh.
Boy!
Oo. Victor, asa ka na Victor? Halika rito.
Ayan! Pinusuan na naman! Gago, mabitik ka na tan! Wala na mabitik na no!
Ay, Marvic oh! Uy, Marvic oh!